Yan yung burger, no? Ang sarap ng burger. Ang lalaki ng burger na kinakain nyo.
Sarap.
Sobra.
Ganda, laki na.
Papa Star, nagbabalik ulit ang... Alam mo na. Saan pa tayo nakilala? Sa?
Charis. Sa kanto.
Carbon Lodi. Ah, syempre wala ngayon tayo kakarbonin. Magtatanong lang naman ako sa inyo. Saka titingnan ko lang naman kung paano kayo kumain.
Nang?
Testing niyo yung burger. Tingnan mo, buksan mo. Ang laki ng, ang laki ng burger, no?
Di kasya sa bibig ko to.
Hindi kasya sa bibig mo.
Hindi.
Ikaw.
Depende. Kung gutom.
Ah, pag gutom. Ang laki ng ano, no? Kurong ang laki ba ng burger ko?
Hindi na pa ako nagigigil sa burger na yun.
Ice nineteen K, shoutout Ice nineteen K yan. Si Cherry White kasi dati, ang tanong niya, burger o ako, di ba?
Oh.
Ikaw, kung paano mo ako tatanungin kung burger o ako?
Kainin mo ako? Burger or ako?
Ano? Burger!
Burger?
Opo, burger.
Naka-promo to.
Anong promo?
Tatlong burger pwede.
Tatlong burger? Ayoko niyan.
Oh.
Ikaw, kung paano mo sasabihin?
Burger or ako?
Oh, Burger. Siyempre, mas juicy yung burger, mas mabubusog ako, mas masarap. Sa murang halaga yung burger, makakain ko pa. Siyempre, kaya nandiyan na yung burger, tatanungin kita, paano ba sumubo ang Sophia David ng burger? Yung nasasarapan.
Yung sobra?
Yung sobrang nasasarapan.
Ganon?
Yes!
Go na?
Go na!
Ready na?
Ready!
Siyempre, bago ko siya kakainin, titikman ko muna yung gilid-gilid niya. Ganon. Mmm, sarap. Tapos, tsaka ko siya isusubo. Ganyan.
Kakagatin, tanga.
Papa, eh, anong ginawa ko? Anong ginawa ko?
Sinubo.
Oh, sinubo ko.
Mm.
Oh, tama din.
Sarap ng burger ng ano, no, Popeyes.
Hmm, sarap.
Mm. Ikaw, madam. Ah, anong name niyo ulit?
Len.
Len. Ma'am Len. Paano po kumain si Ma'am Len ng burger?
Mahinhin ako eh.
Mahinhin ka. Paano yung pagkakakain ng mahinhin?
Tingnan ko muna. Baka may gulay. Tapos, siyempre maliit bibig ko eh.
Malit bibig mo.
Mm. Liitan ko. Konti.
Ah, squeeze mo, ganon.
Mm.
Squeeze. Tapos,
Tapos, subo ko na.
subo mo na. Paano kumain?
Love it.
The best.
Ang sarap.
Panalo.
Pero hindi ko nga mapigilan kumain eh.
Napaka...
Unang kagat pa lang, bitin na eh.
Bitin na? Bakit?
Gusto ko na ubusin talaga.
Sarap ubusin ah. Parang ang sarap niya na. Hey! Yan yung burger, no? Ang sarap ng burger. Ang lalaki ng burger na kinakain nyo.
Ara.
Sobra.
Ganda, laki na.
Bakit?
Kaya kita hindi sinasagot eh. Puro burger yung mga tinitingnan mo.
Ay, hindi! Burger kasi, ang tutusin lang, hindi naman dapat ako mag-interview rito. Si Brom, ay si Krung. Krung, halika nga, Krung. Interview mo na nga to. Sa'yo to eh, segment ni Krung to.
Tuwa nga yung mata mo kung saan-saan tumitingin eh.
Hindi, segment.
Ngayon mo lang ako tinawag eh. Wala ako dun, oh.
Hindi, Krung, segment mo to, segment.
Oo nga.
Diyan ka na. Dapat kanina ka pa nandito.
Oo nga.
Seg oh, segment. Siya talaga nag-interview.
Yan.
Halika na. Halika tayo.
Laki burger niyan.
Ang laki.
Juicy.
Mm-hmm.
Ah, sa'yo to ah. Mm.
Akin to.
Mm-mm. Kaya kain tayo dun.
Kainin kita.
<laughs> Ito naman. Walang preno.